Hello mga kamars, mga kapars, magandang gabi po sa ating lahat-lahat. Magandang gabi kung saan man kayo naroroon sa gabing ito. Magandang gabi po sa inyong lahat at sana naway mabuti at maayos tayong lahat. So for today's video, ang ating gagawin is mag-unbox, unbox, ano ba? Toink. Maghuhol tayo ng ating pinamili dito sa Charan! Dito sa Labinta. At saka dito sa, ito, ang napakalaki kong plastic na napakabigat. Dito yan sa Uhana. So, for today's video, tayo ay gumala. Sumaglit tayo kanina ng mga alas, basta umaga, na uwi ako is mga malapit na 1 o'clock. So, for today's video, ang gagawin natin is mag-haul tayo sa aking pinamili. Napakamura ng aking pinamili. Mga kamars, mga kapars, itong plastic na to is wala pang, mahigit lang ito 600 sa piso. At ito ay 20 JD is 740. Basta, lahat yan wala pa 30 itong dalawang plastic. So, bagong lahat, tayo ay mag-i-spray ng ating mukha ng rose water. Kasi ito yung turo ng alaga ko para daw manumbalik yung baby face daw. <laughs> Kahit matanda na, diba? Sa patalastas muna tayo mga kamars. Yes! Ayun. Ayan lang ang gagawin natin. At saka, hayaan lang natin siyang matuyo dyan. At mamaya i-massage natin at maglagay tayo ng cream. Kasi yung alaga ko nagturo yan sa akin. Kasi ang rose water is napakaganda sa ating balat. So anyway, go back to the issue. Mag-haul tayo ng ating pinamili doon sa... Ang unahin natin mga kamars, ito yung La Venta. Ito yan sa Avenue Mall. Kaya ako ay napasugod ng maaga. Ito kung ano-ano lang yung aking nakuha kasi pang summer ito. At nga pala, 70, 50 to 70 to 90% discounted ang lahat ng items. Mayroong 90, mayroong 70, mayroong 50. So for today's video, tayo ay mag-uumpisa na kasi gabi na dito, malapit na tayo matulog at madilim ang ating kapaligiran. Ayun, madilim ang ilaw ko. So, Patalastas muna. Hindi ako mag-i-electric fan kasi nga, ayun. Ganyan. Yan. Ang una nating items dito galing sa La Venta. So, yan mga kamars. Meron tayong short. Ayan. Short with cinturon. Ayan o. Pagsiyan natin. Hindi kasi kita eh. Ayan o. Ayan. Ito po ay nabili ko lamang ng parang nabili ko lang ata siya ng 80? 80 cents? No, I mean 80 sa pera dito. 80 pills. 80 or 50 pills. Hindi ko lang matandaan kung 50 pills ba or 80 pills. Kasi itong items na to, tingnan natin kung ilang piraso. Wala pa ito, ano, 10 or 10 GD down. Maganda siya. Meron siyang sinturon at maganda ang kanyang quality. Tingnan nyo naman mga kamars. Yan. Saka meron pa siya dito patupi-tupi. Hindi ito pang babae, panlalaki ha. For the girls. Ayan. Isang items natin. Bilisan lang natin. Ito naman is, ito naman yung puro pang summer itong nabili ko mga kamarsi kasi <coughs> clearance sale nila dito. Ito is, hindi ko din alam. Parang, wait lang. Saglit lang ha. Parang mahaba yata itong pagbablog. Medyo madami. Iano ko lang ha mga kamars. Saglit lang po. Point 35? Ay. 0.35 times 70. Lagay mo na lang 78 or kahit 80. Ah. Ito ay pumapatak ng 27 to 29 pesos. Wala. Lagay mo na lang 30 pesos ito. 30 pesos. Brand new. Ang ganda ng kanyang tatak. Ayan. Tsaka maganda yung kanyang, nakita ko. I mean, mali. Ito nga pala is 35 pesos. 35 to 40 pesos kasi ano siya, yan o. Yan. Ayan o. Yan. Second item. Ito naman is Ito naman short. Tatak niya is H&M. Ang price niya is 35 fils. Ayun, 35 it means, kasi 80 yung JD ngayon nakaraan, 79. So it means, wala pang 40 pesos. Yan o. Ang ganda niya kasi. Ang ganda talaga, bulsa niya is H&M. Dalawa po ito. Yan o. Ayun. Nakabili po tayo ng dalawa. Bahala na kung sino ang maswerteng makatanggap nito or mapagbigyan natin. Yes. Ang ganda kasi. Tingnan niyo mga kamars. Oh. Sobrang ganda niya. So, meron tayong dalawa. Ito is pang-apat na items. Meron pa pala tayo dito. Yan. Yan. Pang ilang items? Pang lima. And then, nakakita ako, nakadampot ako ng isang short. Di ko alam. <laughs> Siguro sa pamangkin ko itong kambal. Medyo, ano siya, pricey siya. Yeah, 2.5. Hindi ko lang din alam kung talagang ito ba talaga yung price niya. O bumaba pa talaga siya. Cotton na maganda for the kids. Ayan o. Yan. Iisa lang, dapat dalawa yan kasi kambal po yun. Kambal sila. So, pang-anim. Ito talaga is, ang price nito is 3 and 75 fils. Pero ang alam ko nito parang 1 and a half or 2 and a half. So, meron tayong dalawa. Ayun. 1, 5, 6, 7, 8. 8 items. Meron pa tayo dito isa. Kailan to? 150. So, it means 75 plus 30. Lagay mo 100 pesos. Ang, no? Ang mahal pag maliit, di ba? Oh. Pero kagandahan naman is, magandang quality niya as cotton talaga siya. Meron naman dito. Ganon din. Mas mahal yung pangbata. 1.5. Pero sa tingin ko hindi to eh. Kasi yung binayaran ko dito is parang 10 lang or down to 10. Ito pa. Parang unisex din naman siya. Bahala na dyan. Sa mga apo ng mga kapatid ko. Bahala na. Ito is, ito rin maganda mga kamars. Ito is, ano din to? 35 fils. Wala pa. Ito yung kapartner ng ano, 3 for 100 na items. Ayan. 3 for 100, 3 for 100. Yun oh, ang ganda. Hindi lang yung magkasya sa akin.
Maliit. Ito naman is 80 fils. 80 fils is 60 to 65 pesos. Oh. Lagay mo na lang 60 pesos to 65. Ito is t-shirt na stripe. Ayan. Siguro mga ano lang din to, 1.5 or 1 dinar. Kasi yung binayaran ko dito is wala pang 10 o wala pang 700. O lagay mo na 700 pesos. So, isang item, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 1, 2, 3. Wala. 13 items. Ang binayaran ko dito is wala pang 10 dinar or 10 dinar ata yun. Basta, ewan ko, nasaan ang resibo. So, 700 dito sa, ano, 780, ganon. Yun. 780 or 700 or 800 lahat. 800 nalagay na natin, 813 pieces na mga sari-sari. So, ayan guys, ito yung part 1 natin na pag-haul ng ating pinamili sa araw na ito. At ako'y magpa-part 2 kasi ang haba at ang bagal akong magsalita. Mukhang, ewan. <laughs> Kasi medyo hindi mas maganda pa yung ating pakiramdam. So, ito yung ating part 1. Ayan. So, ayan guys. Ito, hanggang dito na lang muna. Magpa-part 2 na tayo sa ating pag-haul ng ating pinamili. See you. Thank you.